Malapit na yung ward, no?
Ganda na oh. Ganda na ng itsura.
Ayan na, mga Kanoypi, oh!
Yun na. La, la, bilis na lang mo.
What's up mga Kanoypi? Good morning sa inyong lahat. At ngayong araw na to, yung magluluto kami ng manok. Maglilitsyon kami, pero kukuha muna kami ng kawayan dito. Kasama ko pa rin si Junald. Ayan. At nandun si Junard.
Sana, manipis lang well no. Dapat manipis lang.
Oo. Ay, ito nga ay. Ano?
Hindi yung makapal mala ano yung manok eh.
Ay, ito word oh. Hindi ba? Tabingi.
Ito, ito sa top. Ay, maliit yan.
O yan oh. Sa'yo.
Saan?
To, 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 to.
Ay, yan.
To, no.
Ito ano?
Oo.
Tres pa.
Bali yun mga Kanoypi. Buti na lang talaga may kawayan dito sa amin.
Maliliit lang.
Oo.
Ah, may dawan na.
Oh, Nald. Hawakan mo, Nald. Tulungan ko si Junard.
Mag- maganda pala ito eh.
Pantali dapat.
Kuha tayo ng kwan dyan. Yung pinang ano nila.
Sakto.
Oo.
Bata pa?
Bata pa.
Okay lang ba?
Oo.
Yan na?
Haba ng ano.
Oh.
Makita.
Ano?
Malaki.
Guys,
Okay, meron na tayong kawayan. Bali, kukuha na lang kami mga Kanoypi ng kahoy pang ano, gawin naming uling, katulad yung dati.
sarapan natin.
Bali, marami tayo ngayon, di ba?
Kinuha na yung gumaya.
Ito.
Mamaya makikita nyo yung mga kasama natin na magluluto. Gaganda ng tanim ng mga tay ko eh. Ayan, broccoli. Nag-harvest na sila, no? Dito tayo sa likod ng company dumaan. So ito na yung manok mga Kanoypi, ano? Oh, hawak na ni Junard. Bahala na si Lister dyan. <laughs> At pinakawalan din natin si Milo mga kanoypi para makapaglaro dito. Bali dito na kami sa parkingan ng mga motor. Mag magluluto, maglilitsyon. Nandyan din si George. Kasama din natin yan. Saka yung iba nandyan pa. Tulog pa mga kanoypi. Eh, ito. Ayusin na natin to para ano. Ano, ayos na?
Ayos na kuya. Laga na lang.
Andyan din si Brian. Sila rin yung nag-ano ng sopas mga kanoypi. Nagpe-prepare. So itutusok na namin yung manok mga kanoypi. Ano na.
Na.
Sakto.
Oo.
Doon na lang sa kwan. Arkaduan.
Saan doon?
Oo.
Ah, sige, sige.
Buhatin ko na.
Hmm. Kaya?
<laughs> Ito na yung manok mga kanoypi oh. Lumilipad na, Nald. Lumilipad na yung manok. Ada talim lakay.
Awan ah. Ah, talaga yan.
Ay! Nasa dito na, babay ka eh.
Ano?
Nabasa niya chat mo na ulit.
Ah, diyan nag-chat. Um, dabag lang na nakalokat pa niya. Nakalokat?
Ay, ano ba?
Parang nga dati.
Panalo ako limang libo eh.
Libo.
Kaskas?
Nagkaskas ako eh.
Pa, ano sana ako kanina, pabili sana ako. Baka yun yung naibili mo sa akin sana kanina. Kaso eh, natatakot ako.
Yan. No.
Parang ano, parang yung nagdalawang
Pantahe.
Ha?
isip kasi.
Oo.
Drive ka?
Wala na. Nilalagay na namin yung kwan Ricardo sa loob. First time namin gawin to eh.
Kaya talaga, balak ko magkaskas ng isang libo eh.
Ano ba yun? <laughs> Sud nga natin doon.
May, mainit pala.
Sud, sud. Yun. Sud mo nga. Init eh. Yan.
Nainitan, nainitan.
Kayo na yung naluluto eh.
Wala na yung balahibo. Yung hita na ngayon.
Wala na yung balahibo ng ano ah.
Paano eh?
<laughs> Parang chokes to go lang ah.
Ito yan.
Kahit walang sauce.
Masarap. <laughs> Ayan mga kanoypi, yung special para ano, magkalasa daw yung balat. Paliguan mo ng Sprite. Saan galing yan, Nord?
Sa loob. Buhusan mo sa loob.
Tira pa natin to.
Ah.
Tira, nung oras.
Saan galing yung kwan mo na yan?
Alin?
Diskarte mo na yan.
Sa University of YouTube.
Sa Y T. Sa ano. Sa loob. Pasok mo.
Asin, tira. Paminta.
Iba, iba toyo na eh. Pahid.
Nald.
Yung iba, toyo, hindi pinapahid.
Sa baboy yon.
Oh, baboy.
Oyster.
Mhm.
Oo, oyster. Patamis.
Lasa yum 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 yum.
Ang tabis yan ah.
The best.
Tingnan natin.
Sir.
Driver.
Baliktad lang. Baliktad. Para ba?
So, so, sir.
Driver dyan.
Palitan.
Mabait na kayo dyan.
Ah.
Para ka maglolaro ng M L.
Mataas yata.
Three hours lang ito.
Ito.
Sakto lang, sakto lang. Baka mas maganda ka doon, no? Mas mahaba.
Ano ba?
Oh. Parang ano lang.
Ayos, mabilis lang yan. Ayan mga kanoypi. Bale, kasama ko si Junald ngayon at pupunta kami ng ano, ng tindahan ni Panyang.
Bibili.
Bibili daw ng soft drinks. Kasi nanalo si Daryl ng loto. Kaya sa kanya daw yung soft drinks mga kanoypi. Marami kasing tumataya ngayon, no, Nald.
Hmm, marami, marami nanalo.
Ang daming nananalo ng loto ngayon mga kanoypi.
Swerte ng iba kasi sila yung malalaki na nakukuha eh.
Hmm, grabe nga.
Nagpupus pa nila sa TikTok.
Kaya nga eh, may nanalo pa ng one million tapos isang kotse mga kanoypi. Isang card lang yon.
Swerte nga.
Kaya ganda eh. Kaso sa palaran na talaga yan. No, Nald.
Oo, lucky lucky.
Oo.
Pangit yung Coke eh.
Oh, Pepsi na lang. Tapos yun no, yung Royal. Oo. Dito yung Pepsi, Nald. Ano yung <laughs> Royal dyan? Yan, pa tayo. Ito na lang, no? Kanya, okay.
啊，好，好，这样对。
Yang galapan.
两个九十，
Kaya tayo ma.
有。
Nandito na kami mga Kanoypi sa chialin. Ito yung pilinan natin. Naambon na. Kaya inurong yung ano, lutuan.
Da.
Yun oh. Ayun mga Kanoypi, buti na lang dito kami pumisto. Kasi pag doon kami da sa likod, maulan na.
Mainit.
Eh ngayon, mas maganda dito eh. Yan. Si Junard yung driver. Diyan si Xiaonan, Junald, Esther, Darrell, saka si George.
Hello.
Si Kuya Noli nandun sa kusina at saka si Brian. Marami tayo ngayon, di. <laughs> Ayos no. Ayan si Milo mga Kanoypi. Nakaupo rin siya eh.
Na, may kalaro.
Tahimik lang eh. Tapos na kasi siyang kuwan, naglaro kanina. Pinakawalan ko. Wag ah.
Nangagat eh.
Naglalaro lang yan. Tawis no. Oh, luto na! <laughs>
Kulay luto na.
Kulay luto na.
Ha?
Tulay.
Tuyo lang pala yung kulay.
<laughs>
Napahirap ka dami na eh.
Hmm.
Bali, pinahira namin ng oyster sauce mga Kanoypi para maganda yung kulay niya.
Resort ng Sprite.
Yan. Tapos yung panahon ngayon, yan, maulan na. Ay, nagpapahid na naman si Lister eh. Tayo naman yung driver ngayon. Salta ka what award! <laughs> Bali si John Ward yung ano, nagbibideo mga Kanoypi niyan. Malapit na yung Ward, no?
Ganda na oh. Ganda na ng itsura.
Yes. Salitan lang, salitan.
Hmm.
Mamaya namin lulutuin yung ano, yung sopas. Para tawag nun, hindi umasla, ano yun?
Umalsa.
Umalsa yung kwan, macaroni. Yung mga Kanoypi, tulo talaga yung mantika nitong manok eh.
Tumatigas sila.
Ayan.
Hindi pwede silong. Pati yung silaw.
Oh, tulo talaga yung mantika. Yan oh.
Tapos, oh, no, dito yung nga ako, dito. Ang nabuksan, long press.
Sigurado masarap yan kasi hindi na bigla siya na naluto.
Tapos nung ilipat mo, may sala nga tulo.
Ha? Bali, magigisa na rin dito si John Ward mga Kanoypi ng ano, para sa sopas. Dito na namin niluto eh. Yan. Kayang-kaya na yan. Yung butane, may isa pa dyan eh, no? <laughs> Ayos ah. <laughs>
Malakas yata.
Makita. Sakto may konti.
Yan na.
Ito yung mga kwan natin, sahog. Hotdog. Ito yung gulay, yan. Nandito yung karne ata. Yan o. Karne ng manok.
Alright.
Yun o. Dapay ko na niya.
Hmm. Atay.
Atay.
Yung sa manok kanina.
Oo. Ayan na yung kwan ng manok kanina mga Kanoypi. Nandyan yung atay niya. Yung balunan. May iba ng balunan pa dyan?
Meron. Iniwan ni Nong Noli kanina.
Oo.
Pinakuluan.
Nandun si Kuya Noli. Mang Noel! Tekan! <laughs> Oo.
Ito.
Ayan, lagay na yung hotdog. The best talaga, the best.
Ito.
Daming handa mga Kanoypi. Ayan.
Yan. Sakto. O, alsa pa yan. Yan, mahalo pa.
Mabango na. Ang bango ng kwan, Star Margarine niya.
Hmm. Pangkaldo.
Tapos natunaw pa yung cheese niya, no?
Hmm.
Daming hotdog. Kumustahin naman natin yung kwan mga Kanoypi.
Dami sa
Ito. Yung manok namin. Iba na naman yung driver niyan eh. <laughs> Si George.
Hanggang ano lang yun mga Kanoypi, hanggang La Union lang.
<laughs> Hanggang La Union.
Sa akin, La Union to Tarlac.
Yun.
Nay, si Lester ang magtatapos dito. Tarlac to Manila na.
Hindi, taga Mindoro yan eh.
Ay, Tarlac.
<laughs> Tarlac to Mindoro na yan eh.
<laughs>
Magrororo pa.
Oo, ba ako eh.
<laughs> Bali, taga Mindoro, dalawang Ilocos, magkapatid yan kasi mga kanipi. Taga Pangasinan, Isabela. Yan. Galing Ilocos yan kanina eh. <laughs> Ayos na, malapit na. Hindi, hindi kwento no. Hindi na bigla.
Hindi, sakto lang.
May tinakato ko na eh.
Yan o.
May alina detan.
Nilay.
Posible.
Tapos may sausawan pa kami dito. Yan o. Oh.
Si Brian. Si Brian pa pala.
Anong sausawan yan?
Sili. Lahat ba nagsisili?
Sili.
Anong sausawan?
Ah, nalagay na yung gulay na Junard eh.
Grabe yung amoy ng ano.
Umalis na ba yung kanya?
Man, konti.
Hindi ako mahilig sa bangus pero pag yung amoy niyang ganyan eh.
Pero sasabay na yan. Mm.
The best no.
Mm. Tandaan.
Yung mga pang-vlog vlog.
Mm. Mm. Sige. Panalo.
Ayan lahat na mga kanoypi. Paluto na yan. Lulutuin na lang yung repolyo. Pwede na. Ayan na mga kanoypi oh.
Yun na.
La, la, bilis na lang gano'n mo.
Luto na ba?
Katong di dyan eh, kawayan.
Yan.
Yeah.
Ay, ala, sige, sige. Kawayan.
Hindi, hati niya daw yan eh.
Ba.
So, ano na.
Lambot.
Kawayan daw na.
The best talaga oh.
Bango.
Oh.
Mamaan na yung camera.
Eh, eh.
Ayan. Junald.
Yo, bango.
Lister saka uh, George.
Okay.
Andun si Kim. Siyempre.
Baka lumipad pa.
Yan oh, si Daryl.
Lumipad pa na, Ronald. Oh.
Yo.
Lumipad na.
Ano na, Ronald.
<laughs>
Lumipad na.
Da, tinidor. Ah, ito. Lalagayan natin.
Dito, dito mo eh.
Tirahin mo.
Baka makain.
Si Brian, tinawagan mo si Brian pala.
Oo na, tinawag ko na sa mag-barangay.
Bango, amoy tanglad.
Bango.
Tanggalin mo yung ano, baka. Yung tanglad pala, i...
Nagtubig.
Hmm.
Eh, itanggalin muna natin yung tanglad.
Juicy siya.
Juicy. Hmm.
Hmm.
Juicy oh, juicy.
Para malinis.
Lahat.
Preparing.
Ayun. <laughs> Ito, prepare natin yung paglalagyan ng ano, lechon manok. May tali pa eh.
Yung tali.
Sobra ng tali.
Tali.
Talo. Hmm.
Matibay din yung tali, no?
Yan.
Kakayo, hindi
Diyan, diyan ba ilalagay?
Meron pa dito. Oo.
Ba't tinidor?
Ano masabi mo, Nald?
Yun yung sinabi ko ka nung nakaraan eh. Masarap na siya. <laughs>
<laughs> Nung binili natin, oh. Yan, oh. Oh. Kalati dito, kalati doon sa kabila, no? Ward.
Taba nung ano.
Grabe yung taba, oh.
Baka malambot. Malambot na yata masyado to ah.
Ano, malambot na yung ano eh.
Ay, kuha man lang ay. Pap, papsotam.
Malambot na yung gulay.
Oh, malambot na yan.
Patay mo na.
Sayang naman.
Sarap to.
Ter.
Hmm.
Anong masasabi mo, Ter?
Lalaway na ako.
<laughs>
Lalaway na.
Yun, no comment.
George, anong masasabi mo dyan?
Ay, okay. Ayos. Okay.
Ano, Brian?
Magaling yung chef. Si.
Magaling, magaling.
Galing ng chef.
Ship na nga, taga Conpa eh, no?
Dalawa yung ano.
All around ka talaga, John Ward.
Nice.
Yan.
Yung kalahati no.
Marami pala to. Isa lang.
Ah, pwede ng ano, ano, pambenta.
Kaya nga eh.
<laughs> Pambenta.
Kalahati lang oh.
Yung isa, isang plate naman, no?
Oo. Para taba.
Juicy.
Sakto talaga yung pagkaluto, no, Ward?
Hmm.
Magagaling yung mga driver eh.
Ang galing talaga. Pumunta ng Mindoro. <laughs> Pumunta ng Ilocos. <laughs>
Eh, Jonald lang nagtapos.
Pumunta pa ng Isabela at Pangasinan, di ba?
Bumalik kay Jonald eh, siya ang nagtapos.
Oo. Pumunta sa Hundred Island. <laughs>
Diyos yan. Sarap. Hindi pa lang.
Mm-hmm.
Hmm.
Ayos yan, ayos.
Pa
Yung ano, isang plato.
Ang dami pala no.
marami nga. Isa lang.
Ang dami pala.
ten ang rate ko.
Masarap naman, oh. <laughs> Nald! Ano nga sa'yo, Nald?
one hundred percent palaban sa ngipin.
Dong! Kim! Ano sa'yo? Ano masabi mo?
Okay lang. Kahit makunat.
Okay. <laughs>
Ano ka lang?
Dave, ay, paubos na yung ngipin.
Ulitin pa natin yun, Ward. Ano?
Lechon belly na lang siguro sunod.
Oo.
Mas ano pa, suabe pa.
So, yun nga yun.
Hindi natin natanong yung manok kung ano na eh.
Ilang taon na.
Tanda na.
Sa'yo, Lakay. George.
one hundred percent.
one hundred percent na.
Ipikit mo lang ng di makunat. Ipikit mo lang mata mo.
<laughs> Makunat yung manok mga kanoypi kasi matanda na yun ata.
Pakuluan na lang daw.
Pero ayos lang din. Na ano naman namin yung salo-salo na to, di ba? Nag-enjoy naman kayo.
So yun mga Kanoypi, nandito na naman tayo sa last portion ng vlog natin at magsha-shoutout na naman ako sa inyong lahat. At nandito tayo ngayon sa harap ng dorm namin. Dito tayo magsha-shoutout para maiba naman yung view natin, di ba? Sa mga nagpa-shoutout nga pala, tapusin nyo tong vlog na to. Baka nandito yung mga pangalan nyo mga Kanoypi. So umpisa na natin. Shoutout nga pala kay Ate Susan Inaklang from Cavite. Shoutout sa'yo ate. At shoutout na rin tayo sa mag-asawa na solid supporters natin from Australia na sina Sir Dave Miller at Ma'am Michelle Miller from Australia. Shoutout na rin kay Christian Patawig. Shoutout na rin tayo mga Kanoypi kay Christopher Natividad. At shoutout na rin tayo kay Michael Tiglao from Bacolod, Iguig, Cagayan Valley. At shoutout na rin tayo kay R D John Albiar at sa kanyang anak na sina Nel at Dre from U A E. At shoutout na rin mga Kanoypi kay William Fernandez from Kaohsiung, Taiwan. At shoutout na rin tayo sa mga taga King Fahad Hospital at kay Risa Karaoke at greetings from Normis Lubiano. So shoutout sa inyong dalawa dyan. At punta na rin tayo sa mga vlogger din na gustong magpa-shoutout, ma-promote yung kanilang mga YouTube channel mga Kanoypi. At unang-una yan, shoutout nga pala kay Perdy Andrea. Shoutout na rin kay Isip T V. Shoutout na rin kay Arnel Galvez uh, Serrano T V. At shoutout na rin kay Elbermex Vlog. Shoutout na rin kay Kalsada Europa. Shoutout na rin tayo mga Kanoypi kay Kuya Mick T V. At shoutout na rin kay Ate Cherry Chen Taiwan Warrior. At shoutout na rin kay Trip ni Kabisyo. At shoutout na rin kay Papa Joe Vlogs. So dito na naman natatapos ang video vlog natin mga Kanoypi. Maraming maraming salamat sa inyong lahat, sa mga solid supporters at sa mga gustong magpa-shoutout, just comment below para sa next vlog. Ma-shoutout natin yung mga pangalan nyo at ma-shoutout din natin mga YouTube channel nyo mga Kanoypi. So dito na naman natin tatapusin. Stay safe lagi. I love you all and, and <laughs> peace out.